Hi guys! Welcome back po sa aking channel. Panibagong araw at panibagong tutorial na naman po ang aking ituturo sa inyo ngayon dito sa CapCut Apps. At ayan, kumusta po kayong lahat guys? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Palagi lang po tayo pagpalain ng ating mahal na Panginoon. Gabayan sa ating mga ginagawa. Ito, katulad nito, sa ginagawa nating pagtuturo, pagtututorial. Ayan, lagi tayong gabayan at bigyan ng husay at marami pang kaalaman. Ayan guys, di ko na po papatagalin ang aking tuturo sa inyo, i-share sa inyo dito sa CapCut Apps kung paano mag-edit. Ituturo ko sa inyo guys yung ano, kung paano paggalawin natin yung salamin. Ayan guys, proceed muna tayo. Ayan guys, di ko na papatagalin at ayan, punta po tayo uli dito sa CapCut Apps. Ayan, CapCut Apps tayo. New project tayo guys. Kunin natin itong video na aking ginawa. Ayan. Ayan. Yung, ayan, yung ano, kunyari malungkot, may tinitinitingnan sa paligid. Ayan, di putulin natin ito, mas mahaba. Ayan, putulin natin dito guys. Dito. Dito na rin puputulan. Basic na basic lang po ito sa mga alam na, yung mga marunong na talaga sa editing. Kaya alam na alam na to. Sa tulad kong bago, kahit bago pa lang natututo ay nag-share ng aking nalalaman dito sa pag-edit. Yan, naputol na natin guys. Ayan, okay na. Then overlay po tayo, yung salamin na kulay ano. Overlay. Hanapin natin yung ito yung salamin na kinuha ko sa ano, yung green na sunglasses na may green background. Add lang po natin. And then ipantay lang natin hanggang sa dulo yung video niya. Then touch natin yung salamin. Then cut out chroma key. Yan, itapat lang natin doon sa lahat ng green guys. Yan. Then intensity uli. Yan. Yan, nawala na po yung kulay green. Yan. Then, hindi pa mawala-wala yung green talaga siya. Hindi pa mawala. Ah, pwede natin itong i-adjust ulit dito sa Adjust lang po natin guys kasi may mga kulay green pa, di pa ganong clear. Adjust lang natin, hanapin yung adjust. Touch natin yung salamin. Then adjust. Dito po tayo sa, ayan, H S L. Yan, touch po natin yan. Ayan, tatanggalin natin yung mga sobra-sobrang green. Kasi kulay green yung tatanggalin natin. Touch natin yung green. Then, laro-laroin po natin to yung tatlong lato-lato dito guys. May lato-lato dito eh. Ito, yung kulay puti na yan. I-adjust lang natin. Yan, yan. Ngayon natin sa one hundred. Yan, wala na yung green. Natin sa eighty-five. Ito sa ano, ayan. one hundred din. Matapos niyan, check lang natin guys. Ayan, dito na natin kung paano paggalawin itong salamin na to. Then, didiretso sa aking, sa mata ko, isusuot ko. Ayan. Ayan, review lang natin. Ayan, dito natin dito, lalagay ito dito guys. Dito. Ayan. Ayan, review ulit natin guys. Ayan, nandyan na sa taas. Ayan. Lalagay natin siya ng keyframe. Yung diamond sa taas. Ayan, yan. Ayan, lagyan natin ng keyframe. Paglipat dito, ganyan. Pag dito naman, ilalagay lang natin dyan. Yan. Puro ganyan lang po, keyframe, automatic, magkakalagay ng keyframe yan. Pagpunta dito, eksakto na naman, dyan naman yung keyframe uli. Kahit saan natin lagay yung salamin, ay pag nilagay natin ang keyframe, yung yan, yung diamond sa taas, ay kusang gagalaw siya. Then, doon sa dulo naman siya, nandun sa ano, yan, keyframe uli. Kahit saan natin yan ilagay guys, pwede. Kaya ako sinusundan ko lang yung anggulo ng ulo ko kung saan ako nakatingin. Kaya sana po nasundan sa mga bago. Kahit yung mga dati pang nag-edit na hindi pa alam, sana po nasundan ninyo. Pero sa mga pro na, na mga ganito talaga magturo, ay alam na ito. Then, yan. Check natin guys, di ba? Ayan, kung saan gumalaw na, di ba? Ayan, yan, oh. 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 Then, taas natin uli. Yan.
Pag ganon, pag diretsong-diretsong tingin ko sa diretso, ay kusang susuot siya. Then, imumove ko lang to guys sa ano. Ayan. Ayan, palitin natin para eksakto sa muka. Sa mukha ng tao na yan. Yan. O, di ba? Lagyan lang natin ng mga keyframe to hanggang sa dulo para di na mawala. Ayun. Review natin guys. Yan. Yan, o. O, di ba? Gumagalaw. O, di ba? Ayun, o. Astig, no guys? O, di ba? Astig, no? Medyo i-adjust natin konti. O, astig, no? Ulitin natin. O, di ba guys? <laughs> Ayos, no? Okay ba? Nasundan? Ayan. Matapos niyan, uh, save lang natin guys. Burahin natin yung sa dulo, yung CapCut na logo. Ayan. Then, export. Export na siya guys. Yan. Ganun na po kadali. Simpleng-simple lang po ang aking tutorial. Pwede niyo pong lagay ng tugtog yan guys. Ayan. Balik lang po natin sa ano. Kasi walang tugtog yun. Pero kayo na bahala kung anong gusto niyo ilagay na tugtog. Pero ito, lagyan ko pa. Ayan, lagyan natin guys. Nandito, nandito tayo uli. Ayan, oh. Ayan, kung saan gumagalaw, no. Ayan. Parang ano na, no? Baliw lang, no. <laughs> Dali lang po yan guys. Yan, pwede natin lagyan ng tugtog yan. Lagyan natin sa audio. Hanap tayo ng yung comedy, ano na lang. Ito na lang yung hanap tayo ng magandang-gandang tunog dito sa nakasave na. Dito na lang sa okay, ito na lang lagyan natin. Uh, hindi siguro walang bagay. Ito. Ayan, pwede ito guys. Ito na lang ilalagay ko.
Cut ko lang yung dulo kasi masyadong mahaba. Split. Then delete. Yan. Ayan, oh. Parang di bagay guys, yung tugtog. Ito na lang ilalagay ko yung comedy. Hanap na tayo. May nakasave ako dito guys. Yung palagi kong nilalagay. Ito na lang. Yan. Ito na lang guys. Simpleng-simple na po ito. Sana po ay nakatulong sa mga bago na katulad kong nag-aaral mag-edit. Yan. Play natin guys. Ay, di pala naalis yung ano. <laughs> Tanggalin po natin tong. Touch lang po natin yan. Yan. Ayan na. Ayan, diba? Okay na. Ganyan na lang po. Sana po nakatulong sa mga bago dyan na nag-aaral pa lang mag-edit. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Muli po, kung nagustuhan mo po ang aking tutorial, ay pwede po makikoment down below lang po. Huwag na rin pong kalimutang isubscribe, pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa aking video na i-upload. Hanggang dito na lang po ang aking tutorial and see you. God bless.